Hindi lang po isa, hindi lang po tatlong kumpanya, siyam na kumpanya. Ano ang purpose ng na napakaraming kumpanya? Ganun po ba ang SOP ninyo? Magtayo na lang ng ibang kumpanya para makasali kaya dumami ang kumpanya nyo? Po, yung ibang companies po, we've divested from those companies so I am directly lang with Alpha and Omega. Vested. Interjection, Mr. Chair, with the permission of Senator Erwin. Go ahead. Hindi lang po isa, hindi lang po tatlong kumpanya. Siyam na kumpanya ang ipapakonfirm ko sa inyo na actually, kayo-kayo pa rin po ang mayari. We have information na listed pa nga bilang beneficial owners sa disclosure ng St. Timothy. Si Maria Roma Angel Diskaya Rimando So they are still connected to those companies Hindi totoong nag-divest At kung nag-divest man, allegedly Hindi pa nila ginagawa yung iba pang mga requirements doon 491 projects This is just for the flood control, Your Honor. I joined the bidding. Oh. This is in 2022. I only got 71 projects from the 491 na sinalinan ko po. For St. Timothy Construction po, we have 145 projects. Gusto kong makapag-flash ng screenshot po nung sham na calling cards nung sham na kumpanyang iyon. Calling card po ni Mr. Curly Diskaya na asawa po ni Miss Diskaya, mag-asawa po dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. <coughs> oh, no no. no, no. <coughs> Uh, Kagalang-galang na senators at member ng Blue Ribbon Committee, lalong lalo po kay Senator uh, Rodante Marconeta. Diretso na. Uh, number 15. Ah, sorry po. Uh, 16 paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito, wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na nana-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right of way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary under of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romolo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Usmag Ilongo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Aitaide of Quezon City, Nicanor Niki Briones of Aga Party List, Congressman Marcelino Marci Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robs of San Jose del Monte Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarau Jr., Congressman Florencio Gabriel Bemnuevo of Anwar Party List, Kongliode Ode Tariela of Occidental Mindoro. Congressman Reynante Reynan Arogancia of Quezon City, uh, Quezon Province. Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Sambuanga Cebugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtakbo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25%. ay ipinipili sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tangihan. Ilan sa kanila ay sina. Uh, Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5, uh, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWS Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North, Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWS Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWS kaysa second dayo. oh. Karimayan sa mga kawani ng DPWS na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisaldi ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing aminom kami sa Wine Story sa BGC at Elsa Sharila Mall, sinasabi panikong rilyo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprobahan ni speaker. Ang tao ni Marvin Rillo si Bogs Magalong ang pumupata sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni speaker at ni Saldeco. Taas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Saldeco. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang Deputy Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa Flood Control Projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotel Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil punto ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon na mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingin nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigitit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of Aga Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eliandro Jesus Madronia of Romlon, Kong Benjamin Benji Agarao Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan, sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat specification na nakasaad sa program of works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa na natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking ng maliit na o pagkalubi sa ilang projects. Para sa para makabawi, ginadamihan na namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwa sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng girls projects. At masugid kami nag inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kami tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng kamera, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumuno ng Butin Chairman, Senator Dante Marcoleta, at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at siguradad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Diskaya Notaryado po.